Hello. Magandang tanghali, kain tayo. Natira akong pagkain, tutong. Yun na lang natira. Yun lang iniwan nila. It's okay. Tapos meron pa naman ako dito pritong saging. Yung natira kanina umaga, kain tayo. Ulam tayo ng fish. Fish ang ulam namin. Yung, ang tawag tong fish nito, yung malapad. Ito, malapad na fish. So, niluto ko sa kamatis. Nilagyan ko ng umbok. Yan, masarap niya may gulay. Kain, kain. Lagyan ko na lang ng sabaw yung ano, yung kanin ko kasi matigas. Dahil tutong lang natira. Tapos itong aking mga alagaan dito sa aking tabi. Later, mahina ang connection natin. Slow connection. Kain po tayo. Meron pa ako dito dilis. Ayan. Gusto kong kumain pagka ano, taas ko pa rin pa ako. <laughs> Gusto kong itaas yung paa ko. Kumakain tayo. Dali, asan ba yung water ko? Kuha lang ako ng water. Yan. Ito yung ano ko, baso ko. Sarap uminom sa ganitong baso, oh. Kain, kain. Nahulog yung ano. Hindi na masyadong crispy. Kanina pa kasi ito. Tama? Mag-aaway kayo. Huwag nag-aaway. Mag-away mga pusa. Magandang tanghali. Kain tayo. Cookie! Pawis na pawis na ako kasi ang init sa labas. Kadarating lang namin na malengke. So, bali, ayan. Punas-punas ko na yung, pati yung kilay ko na punasan ko na. Init. Tinutok ko na ng electric fan sa akin. Huwag tayo magmadali kumain. Nguyain natin mabuti ang kinakain. Kasi nga, tutong yung aking kanin. <laughs> Hello, magandang tanghali, ma'am. Kain tayo, ma'am.